Taga Manila, magsawa kayo ng chocolate. Ayan yung una nating pasalubong. Meron din tayong Marabou. At ito, Snickers. Ito yung paborito kong chocolate dati, guys, noon. So, madalas talaga akong kumakain ng chocolate noon. Pero, nasira kasi yung ngipin ko, kaya hindi na ako nag-chocolate ng ganito madalas. Pero nagtatrabaho kasi ako sa chocolate factory, kaya madalas akong tikim ng chocolate. Sarap talaga to, guys. Mas meron pa tayong Toblerone na maliliit, no? O, thirty katao, patikimin ng Toblerone. Mm, ah, ito pa, guys. Char, charot. Ferrero. Ano, masarap to siya. Itong puti, masarap. May comment, guys, paano ba to hindi matunaw? Kailangan balutin ko to siya ng tela. O paano ba? Ilagay sa styrofoam. Pag tunaw, kainin nyo pa rin. Ilagay nyo lang sa ref. Titigas din yan. Ulit. Swedish. Tingnan nyo yung words. Oh, Swedish. Sorry, taga Bohol. Hindi man lang kayo makatikim ng Toblerone, no? Hindi ko maapod-apod. <laughs> Hindi ko sila mabigyan lahat. Kaya mas mabuting wala, diba? Hi guys! For today's video, ipapasilip ko sa inyo yung pasalubong ko para sa Pilipinas. Medyo konti lang yung pasalubong ko guys dahil natutunaw lang naman to doon. Dahil nga sa sobrang init doon, nung nakaraan kasi nung six years ago, umuwi ako sa Pilipinas, nagdala ako ng maraming chocolate, natutunaw lang siya. So, so ngayon, konti lang yung dadalhin ko. At for sure, hindi to makakarating ng Bohol. Sa Manila lang to siya kasi yun nga yung problema sa chocolate is natutunaw. So ito guys, Nutella, pwede itong makarating sa Bohol dahil nasa bote man siya. So pag matunaw siya is nasa loob lang. Yung mga dekarton na chocolate, hanggang Manila lang ito. Sorry taga Bohol, hindi kayo makakatikim ng chocolate. I'm sorry. Free to leave your comment lang guys. Negative at saka positive, tatanggapin ko yun dahil opinion nyo yun. So ito lang kasi yung ma-share ko at uh, naisipan ko may content. Um, depende na sa inyo kung paano nyo tatanggapin. Ito guys, yung dadalhin kong Nutella, isa lang. Yung kapatid ko, yung dadalhin niyang chocolate is puro Nutella. Siguro makakarating yun ng Bohol. Yung sa akin naman is yung mga chocolate lang nasa karton. So, hanggang Manila lang. Sa kanya, Bohol. Ang, pag magdala kasi ako nito guys, alam mo bang mag-iisang five hundred, ay kalahating kilo to. Paano pag magdala ako ng sampu? Sobrang bigat. Kaya, eh, magko-commute lang ako. Kaya nahirapan ako. Kaya isa lang yung binibili ko ng ganito. Ayaw ko magbili ng bote. Yung kapatid ko, siya naman magbili ng ganito. Nutella. So, ito. Ilan ba to? Two, four, oh, magsawa, man, taga Manila, magsawa kayo ng chocolate. Six, eight, ten. Wala man akong videographer, guys. So, baka magsawa kayo sa video ko kasi hindi siya pa iba-iba. twelve, fourteen, sixteen, eighteen. So, nineteen lang pala to. nineteen lang siya na chocolate na ganito sa karton.
Itong mga toys. Doon lang to sa kapatid ko, nasa Manila, of course, to Marilyn Libres. So, ayan yung una nating pasalubong. At nagdala din ako ng ganito. Lang, chocolate na candy-candy. Isa lang din. Patikim. Patikim. Tapos may ganito din. Paiba-iba siya. Meron siyang brown, merong white. Gusto ko yung white nito. Ayan. Ewan ko si Christine, eh, binuksan na niya. Pero hindi pa naman nakabukas yung karton. Yung plastic binuksan niya. And then, meron din tayong Marabou. Ayan, Marabou. Ilang piraso ba ito Marabou? two, four, five. O, lima lang. Mag-ano kayo? Sawa kayo sa chocolate. At ito, Snickers. Ito yung paborito kong chocolate dati, guys, noon. So, madalas talaga akong kumakain ng chocolate noon. Pero, nasira kasi yung ngipin ko, kaya hindi na ako nag-chocolate ng ganito, madalas. Pero nagtatrabaho kasi ako sa chocolate factory, kaya madalas, madalas akong kumakain ng, ng ano, nakatikim ng chocolate, iba-iba, kaya hindi mapigilan, ganon. And, um, eto guys, may ganito din akong pasalubong. Dalawa. Toffifee. Tof, Toffifee. So, sobrang, ito yung paborito kong chocolate guys, Toffifee. Ah, sarap talaga to guys. Masarap pa to sa, para sa akin ha, masarap pa to sa Toblerone. Kasi yung kaibigan ko, pinasalubungan din ako ng ganito nung nagpunta siya sa ibang lugar. Tapos nagdala siya ng ganito. Nung natikman ko, ah, sarap. Kaya bumili ako nitong dalawa. At meron din akong, meron pa tayong Toblerone na maliliit. Oh, ito guys, oh, mga patikim-tikim lang to sa kapitbahay. Yun oh. Ayun, si ilan bang kapitbahay natin? Ilang piraso? Sa, sa Masigasig kami ngayon nakatira dati. Oh, siyempre, dadalaw pa rin kami doon. Oh, kung sino mga tao doon na ano, nakaalala pa sa amin, patikim-tikimin mo ng tagi-isang piraso. Makatikim man lang, kaya magreklamo man sila. Eh, wala man lang chocolate. Ano, ano, ang problema nga nito guys is natutunaw to sa mainit. Kaya anong gagawin ko nito? Leave me comment guys, paano ba to hindi matunaw? Kailangan balutin ko to siya ng tela o paano ba ilagay sa styrofoam? Ah, basta guys. Pag tunaw, kainin nyo pa rin. Ilagay nyo lang sa ref. Titigas din yan. Ulit. O, diba? Isang karton na maliit. Ito. Ilang piraso ba to? Mga thirty yata to eh. O, thirty katao, patikimin ng Toblerone. Be, Swedish ba tong... Oh. Ayan, Swedish na chocolate. So, galing talaga tong Sweden. Swedish. Tingnan niyo yung words. Oh, Swedish. Okay? Two. Bilangin natin. Four. Six. Eight.
ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight. Baka mali-mali na yung bilang ko. thirty, o thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty, ay, mali na yung bilang ko guys. Basta forty, forty plus or abot ba to ng fifty na, ano, mali-mali na yung bilang ko. So, depende. So, si Manang Marilyn ang bahala nito mamigay sa, of course, sa mga kapitbahay doon sa Masigasig kung sino yung kakilala niya. At Ate Vicky's family also, of course. Ate Vicky's family. Ah, ito pa guys, char, charot. Ferrero. O, diba? O. Itong Ferrero is, ano, masarap to siya. Itong puti, masarap. Pero, kunti lang dala natin. Patikim lang. Para talaga to kay Manang. So, ito. Hindi na to ibigay sa kapitbahay ha. For, for, para kay Manang. So, Manang Marilyn. So, ayun lang guys. Ito lang yung dala ko. Ilang kilo ba to? Mga three kilo yata to. Ilan? three or four. Hindi ko alam. Kikiluhin ko pa. So, ayan guys. Kunti lang yung pasalubong ko sa Pilipinas. Saka hindi rin ako nagbili-bili ng mga gamit dahil mabigat. Magko-commute lang kasi ako guys. Mag-train lang ako papunta sa airport. So, ayokong mabigatan, mahirapan. Wala namang maghahatid sa akin na kotse. Dahil basta wala akong car. Mag, ano lang ako. Commute, mag-bus, mag-train. So, ayoko nang, ayoko nang matulad dati na sobrang dala-dala kong gamit na, ay nako, wag na. Mabubuhay tayo ayon sa ating kakayanan. So, yun lang guys. Ito lang yung pasalubong ko. Sorry, taga Bohol. Hindi man lang kayo makatikim ng Toblerone, no? Saka, ang dami naman kasi namin kakilala sa Bohol, guys. Hindi ko, hindi ko maapod-apod. <laughs> Hindi ko sila mabigyan lahat. Kaya, mas mabuting wala, diba? So, yan. So, ito lang. Um, thank you for watching. Bye! Like and share.